Do your best and let God take care of the rest. Huwag kang mag-focus sa resulta, huwag kang mag-focus sa kotse, sa milyon, sa mga mansyon, sa perang gusto mo. Huwag kang mag-focus dun. Mag-focus ka sa input. Mag-focus ka sa pagbigay ng best mo. Imbis na focus ka ng focus na gusto ko magkaroon ng kotse, gusto ko magkaroon ng pera, kaka-focus mo sa resulta, ito yung resulta oh. Ito ka. Okay? Ito yung resulta. Kaka-focus mo sa resulta, hindi ka na nakakaandar. Kasi nakatingin ka lang eh. Pero kung binibigay mo best mo araw-araw, okay, gagalingan ko. Galingan ko ngayon, pang umaandar ka. Okay, gagalingan ko ngayon, pang umaandar ka. Pang, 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 pang. Hanggang sa hindi mo namamalayan na na-achieve mo na yung goals mo. Diba? So, huwag kang mag-focus dito sa mga resultang to. Mag-focus ka sa pagbigay ng best mo araw-araw. Tapos hayaan mo na si God. Hayaan mo na yung universe sa resulta. Basta bigay mo lang best mo araw-araw. Yun ang point ko. Huwag kang mag-focus masyado sa mga pera, sa kotseng gusto mo, sa bahay na gusto mo. Kasi kung nakafocus ka sa mga yon, hindi ka na makaka-take action, which is action yung kailangan mo para ma-achieve mo yung mga gusto mong bagay. Okay? Action is king. Action will lead to progress. Kailangan mo mag-take action. Mag-focus ka sa taong kailangan mong Sorry, nautal ako. Mag-focus ka sa taong kailangan mong maging. Okay? Mag-focus ka sa pagbigay ng best mo every single day. Mabilis na video lang, pero sobrang powerful. Ngayon, binibigay ko best ko. I'm giving value, di ba? I'm giving wisdom. Ngayon, ginagawa ko, binibigay ko best ko ngayon talaga. Gusto kong makatulong sa mga tao, gusto kong makatapik. And hinayaan ko na si God, hinayaan ko na yung universe kung anong bibigay niya sa akin. Basta ako, bibigay ko best ko ngayong araw. Ganun ang mindset. Kayo din. Ganun dapat. Okay? Kasi, hiling ka ng hiling sa ano, hiling ka ng hiling na gusto mo magkakotse, gusto mo magkamilyon. Binibigay mo ba best mo? Kung sagot hindi, wala din. So, ibigay mo best mo, galingan mo araw-araw. And yung mga gusto mong makamit, makakamit mo yan. Okay? Do your best and let God take care of the rest. Let's go.